Bakit ka naging Muslim? Ano yung naging daan mo nun? May nag-aya ba sa'yo or uh, pinilit ka ba? Kasi sinasabi ng iba, pinipilit yung nagbabalik Islam, di ka binabayaran.
Sa experience ko nung pagdating ko rito nung unang taon ko sa Saudi Arabia since twenty eighteen, ang naging da- ang naging daan yung minsang merong nagpunta sa aming isang ano uh, nagdadawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sa pambihirang pagkakataon ay pinahintulutan tayo ng ating Panginoon na, na si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makapag, uh, maka, makapagpanayam ulit tayo ng isang uh, balik Islam. Tunghayan po natin ang kanyang uh, kasaysayan kung paano niya niyakap ang Islam at paano siya naging Muslim, bro. Uh, magpakilala ka at kung taga saan ka sa atin, ilang taon ka na.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayun na pala, nasa iyo na pala.
Ay, na.
Oo, okay. Sige, sige.
A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, kamusta po kayo mga kapatid at mga kababayan? Magandang araw at magandang gabi. At kung nasa Pinas man ay magandang hapon o madaling araw o hap, uh, tanghali. Um, ako nga pala si Muhammad Yusuf, uh, isa akong balik Islam.
Sa, uh, taga saan ka sa atin, bro?
Ako po ay taga Maynila sa Quezon City po.
Taga Maynila. At ilang taon ka na nga?
Ako ay uh, nasa thirty-one years old na.
Nasa thirty-one years old. Ngayon ay itatanong natin kung paano niya natuklasan ang uh, pananampalatayang Islam. Paano mo natuklasan ang pananampalatayang Islam, bro? Uh, pahapyaw nating uh, sabihin
Natuklasan ko ang pananampalatayang Islam nung ako ay unang dating ko rito sa Saudi Arabia.
nung unang dating mo dito sa Saudi Arabia.
Opo.
Mga anong taon yun?
Ito ay taong twenty eighteen.
Ah, twenty eighteen.
Opo.
Bali, kanina kasi nung habang nasa sasakyan kami, may kaunting uh, summary na sinabi niya sa akin na yun niya daw niyakap niya ang uh, pananampalatayang Islam dito sa Saudi Arabia, di ba?
Opo.
Pero before noon, nakauwi ka muna ng ano, nakauwi muna siya ng uh, Pilipinas.
Opo.
At alhamdulillah, yung tanong ko nga bro na ulit na ano yung naging daan mo? Bakit mo niyakap yung Islam? Bakit mo siya, bakit ka naging Muslim? Ano yung naging daan mo nun? May nag-aya ba sa'yo or uh, pinilit ka ba? Kasi sinasabi ng iba, pinipilit yung nagbabalik Islam, di ka binabayaran.
Sa experience ko nung pagdating ko rito nung unang taon ko sa Saudi Arabia since twenty eighteen, ang naging da- ang naging daan yung minsang merong nagpunta sa aming isang ano uh, nagdadawa.
Mm, nangangaral.
Sila rin ay mga balik Islam, mga born Muslim din. At yung sa pagdating nila, nag ano sila, nag, nangaral sila sa amin, pinahayag yung Islam. At syempre, marami tayong na ano, na natutunan. Pero matapos nun, marami pang mga, bago ako magbalik Islam that time, marami pa akong mga tanong na, na mga question mark kasi nga nung time na yon na habang kinikwento sa amin yung message ng Islam, bilang ako, nung mga kasama ko, uh, may mga may mga question mark sa akin. Marami mga question mark. Tumatak sa akin yung mga question mark. Bakit kil, sa Islam ang mga tag, ang mga Muslim kilala nila ang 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 Prophet Jesus. O, kilala natin yan si Jesus Christ. Kilala nila ang mga propeta sa mga
Uh, nagtataka ka bakit bakit alam din nila yung mga propeta sa ano, sa mga Muslim at alam din nila na katulad ng propeta natin dati.
marami. Opo. At marami pa akong mga naano na lalo na sa kanila. Maraming mga pagtataka.
Mm.
Kasi ano pa tayo noon, nung panahon na yun, nagtataka tayo bakit yung mga Muslim ganito magdasal, nakakarinig tayo ng ganito. Yun.
Nung ano, hindi ko pa pala natanong yung uh, pag uh, yakap mo sa Islam, 'di ba? Yumakap ka sa Islam. <clears throat> Saan ka, saan lugar 'yon? Saan ka nagbalik Islam?
Nagbalik Islam po ako sa dito po sa may Bata, sa may Islamic Center po.
Sa may Bata, no? Sa may sa may Islamic Center doon ka nag-shahada. Paano anong ano, bakit ano pumasok ka ba doon o paano ka nag-shahada doon? Ikaw ba ang pumunta o sila ang pumunta sa iyo?
Ang ang totoo, ang totoo po niyan, ang nangyari ay nung nandun po, nung nasa Pinas pa ako, gusto ko na talagang mag-Muslim.
Anong senaryo? Nasa Pinas ka pa noon.
At nung nakabalik ako dito sa Saudi Arabia, siyempre alam naman natin pagka ang Muslim talagang ano, nalaman nila na lalo na sa mga kaibigan mo.
Sa makatuwid, nung, nung unang abroad mo, hindi ka pa yumakap sa Islam noon.
Opo, hindi pa po.
Tapos, tapos umuwi ka ng Pilipinas.
Opo.
Saka pagbalik mo pa lang ulit, ka nagbalik Islam.
Oh, yun, yun. <laughs>
Mashallah, naka, nakadalawang ano, nakadalawang uh, balik ka muna bago ka nagbalik Islam dito. Hanggang ngayon, alhamdulillah, isa ka ng Muslim.
Oo.
Ngayon, yung pagyakap mo sa Islam na yon, paano mo sinabi sa asawa mo, sa kapatid mo, sa magulang mo, paano mo, sa kaibigan mo, paano mo ipinaliwanag sa kanila, paano ka, ano yung ginawa mo?
Una, mahirap, napakahirap. Pero ang inano natin, ang ginawa ko sa akin, ang ginawa ko, hindi ko, lalo na sa aking pamilya, sa magulang, hindi ko pinutol yung ugnayan ko sa kanila.
Mm.
Kasi nalaman ko kasi sa turo ng Islam na hindi mo kailangan putulin yung kahit na ikaw ay Muslim at ang magulang mo hindi sila Muslim, pamilya mo, pinsan mo, mag-anak mo, hindi mo kailangan putulin yung pakiki, pakikisama sa kanila, pakiki sa, ano sa kanila, yung ugnayan mo sa kanila.
Mm, makikisama.
Kasi kahit na sabihin na ikaw ay Muslim, at ayan naman talaga ang turo ng Islam. Kahit na sabihin na ano eh, sila hindi pa Islam.
Paano yung ano mo, yung nanay mo nun, saka yung tatay mo, ginalitan ka ba? <laughs> Anong sinabi sa'yo? Sinabi mo sa kanila, ma, pa, o tay, nay, Muslim na ako, ginalitan ka ba?
Um,
Pinagbawalan ka ba? Ano, huwag ka nang uuwi dito. <laughs> Mga ganun-ganun ba?
uh,
Wala naman.
sa ano, tingin ko parang gusto nilang sabihin yun, pero nung katagalan din, kasi umabot ako ng isang taon na akong Muslim, natanggap din nila, alhamdulillah. Tanggap din nila sa sarili nila na ako ay Muslim na. Pero hindi rin maiwasan na minsan, ganun talaga, may ano sa mga kaibigan,
May asawa ka na ba, bro? May asawa ka na?
uh, mag, uh, ano, wala pa tayong asawa.
Oh, wala ka pang asawa. Ilang taon ka na nga ngayon?
Mag-aasawa. Uh, thirty-one na ako.
Ah, thirty-one ka na, alhamdulillah, mag-aasawa na talaga, bro. Ah, yung nanay mo ngayon, sa kasalukuyan ngayon, saka yung tatay mo, yung mga kapatid mo, may embrace na ba sa kanila sa Islam, sa dawa mo or sa dawa ng iba? May nagbalik Islam na ba sila or Muslim na ba sila?
Sa kasalukuyan po, wala pa po. Pero patuloy ko silang pinapaalalahanan at dinadawa.
Inshallah, taupikan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang iyong ina.
Lalo ng aking ina. Kasi yung tatay ko ngayon wala na eh. Nag-ano na siya eh. Pero nung buhay pa si tatay ko, dinadawa ko na.
Hmm. Dinadawa mo na. Tapos hindi lang sila nakapag ano,
Hindi lang pa, uh, magulang ko, pati rin yung mga kapatid.
mga kapatid, mga kamag-anak.
Especially pamilya talaga ang first nating idawahan.
Hmm. Ngayon bilang panghuli, bro, anong gusto mong sabihin sa sa mga ano mo ngayon, sa mga kamag-anak mo, sa nanay mo ngayon, kung mapapanood man nila yung ano, yung senaryo mo na yan, salaysay mo na yan, anong gusto mong pinakamahalagang imimensahe mo sa kanila?
Ang gusto kong sabihin una sa pamilya ko, um, inshallah sa kapahintulutan ng Allah, gabayan sila ng Allah, gabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin, amin.
At ma maunawaan nila ang Islam, dumating sa kanila ang Islam. Kahit nakasalukuyan na dinadawa ko sila, matanggap nila ang Islam. Kasi ang buhay kasi natin rito ay kailangan nating Kailangan talaga nating, sa Islam alam naman natin walang sapilitan. Pero ang pinag-uusapan, ang pinag-uusapan kasi rito yung tunay na kaligtasan.
Mm, uh, like uh, kaligtasan, mashallah.
Ito, hindi lang sa pamilya ko sasabihin ko to, kundi sa lahat ng tao.
Mm-hmm. Mm.
Ang Islam ang tunay na kaligtasan. Ang, ang Islam, ang pagiging Muslim natin, ito ang tunay nating yaman.
Yan ang tunay na
Ito ang tunay nating kayamanan dito sa dunya, sa mundo, na dapat nating pagyamanin. Ang tunay na kaligtasan, yung makilala mo ang nag-iisang Panginoon, ang iisang Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala.
naglikha sa atin.
Dahil bakit po kailangan natin kilalanin ang nag-iisang Panginoon? Sino ba ang nagbigay sa atin ng buhay? Sino ba ang kukuha ng ating buhay? Sino ba ang, nung maliit tayo, bata tayo, hindi natin hinihiling hanggang sa tumanda tayo na nagkaroon tayo ng kamay, mata. Hindi natin ni-request yan sa Diyos, sa Allah, na kailangan natin ng mata, pero binigay sa atin lahat ng biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang gusto ko lamang sabihin, inshallah, sa, sa, sa gabay ng sa gabayan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at maunawaan niyo ang Islam at makilala niyo, hindi pa huli ang lahat dahil habang may buhay, may pag-asa.
Ayan, at maraming uh, maraming salamat sa ating kapatid na si Brother Yusuf ay bilang panghuli, eksakto yung sinabi niya sa pangkalahatan na paalala, uh, ang kaligtasan talaga ng sangkatauhan ay ang Islam. Katotohanan na ito'y mababasa natin sa uh, sa three three eighty-five ng Quran, ang sino mang humanap ng ibang pananampalataya maliban sa Islam, hindi sa kanya tatanggapin yan. Walang ibang sa kasulatan sa, sa kasalukuyan ngayon na nagsasabi na ganyan. At hanggang dito lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.